Magandang hapon sa lahat. Nandito tayo ngayon sa aming garden guys. At dito yan sa gilid ng aming bahay. At dahil walang magawa ngayon, kaya dito kami maglilinis daw kami ng aming uh, mga tanim-tanim dito na ayan o, mukhang jungle na guys. Tingnan ninyo ang aking mga tanim dito guys, kung ano ang uh, mga iba't ibang garden na nandito. At yan guys, may nakahalo pa na sili dito sa aming <laughs> garden na may mga bulaklak. Ayan, ang aming jungle na nag-garden ngayon. At ito ang aming lilinisan ngayon guys. Ayan oh, may mga hanging plant ako dyan. Ayan. At medyo umaambon-ambon nga ngayon. Ayan guys, yung aking mga tanim. At mayroon dito ako oh. Ito yung wild na ano, wild na tanim namin. Ayan guys, oh, ayan yung aming wild daw yan, sabi nila. <laughs> Hinawi ko lang yung, yung ano, yung tawag dito, yung kamyas. Malaki na, dapat sana yan itanim namin pero hindi pa namin nalipat. At ayan oh, yung aming sili. Tapos may mga orchids, orchids din ako dito. Ayan ito guys, yung tawag dito sa amin ay hindi makita ay ano, lukot-lukot. Meron din ako mga maliliit na begonia. Ay nako, hirap na pumasok dito sa aming jungle garden. Ayan guys, ang aming uh, garden na hindi na nalinisan. Diba? Sana kung hindi lang tayo busy ay maayos na natin itong ating mga tanim-tanim dito na nag-ano na talaga. Wala na. Ayan, may mga bulaklak pa. Dancing lady. Ayan guys, ang aking uh, mga tanim dati na napabayaan na ngayon. Ayan guys, so ayan oh, yung maganda na wild fern daw tawag dyan, pero hindi ko alam kung ano ang pinakapangalan. Dito lang yan sa amin na tawag, pero hindi ko alam yan sa, sa iba kung ano ang tawag dyan. At yan ang aking mga tanim-tanim. Yan, oh, malaki na ang aking anahaw guys. Yan yung ginagawang pamaypay daw. Dalawang ano lang yan, dalawang kaang. Ayan oh. Hindi na naayos yung aking mga tanim dito. Yan na yung malaking lukot-lukot.
Puno na ng mga ano, ayusin na namin yan. At itong ganito, hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta may tawag dyan sila na mahal daw dati yan bilhin. Mahal. Ayan guys, ang aming <laughs> jungle garden, <laughs> diba? At may puno din kami yan ng chico. At saka yan, oh, uh, tambis tawag dito niyan sa amin, wild apple. Ewan ko kung ano yan. Ayan, mga mayroon tayong mga, oh, mga snake plant. At ipapakita ko sa inyo guys ang aking ano doon sa labas, yung sa gilid ng kalsada, yung aming mga palmera. Uh, matataba na sila. Guys, ang aking cactus ngayon. Ayan, no, malaki na siya. Dati yan ang liit-liit lang na hindi ko na, na napansin. Nas, nasira kasi yung lalagyan nito eh, na kahoy. Kasi ano na, marupok na. Kaya dito na lang sa lupa muna nilagay at lalagyan na rin natin, gawa na lang ng paraan para ma, ano ito, malagyan ng patungan. Ang aming fish pond na wala ng isda. Kasi napatay lahat yung aming mga tilapia. Wala na. Ito guys yung, ano ba tawag dito? Parang gabi. Pero ito siya ay sa bundok namin yung nakuha. Nung nag-ano pa, nung nag-pandemic. O, diba? Violet siya. Violet, ay. Oo, ang violet yung ano. Violet ba yan o maroon? Yung kanyang kahoy. At ito ang pinakagusto ko dito guys sa aming mga garden, itong hanging plant na yan. Gustong gusto ko yan tingnan kasi nabubuhay lang yan na walang lupa. Hangin lang talaga ang nabubuhay dyan. Kahit, kahit walang ulan, kahit sa mainit na panahon, andyan lang yan siya nakasabit. Hindi, hindi mo na kailangan diligan. At yan yung aking kamahalang asawa. Yan, at magtatanim kami dito ng gulay-gulay. Lagyan lang namin ng lupa yung mga sako para makatanim kami ng gulay. Ayan siya guys. At ito guys ang aming mga tanim ng mga palmera dito sa gilid ng aking tindahan. Ayan guys, so ang lalago na nila.
Tingnan niyo, oh, ayan. Dati yan, isang ano lang yan, isang kaang lang. Tapos nung lumaki, uh, pinaghihiwalay-hiwalay namin at tinanim na namin dyan guys. Ayan na ang aming mga palmera. At yun lang guys, at dito na tayo sa loob ng ating tindahan kasi inabutan na tayo ng ulan <laughs> doon sa labas. Umulan na, nagmadali na tayong pumasok. At hanggang dito na lang guys ang aking uh, video ngayong hapon. At <laughs> nag-update lang tayo guys kasi wala akong maisip na i-video. So nung naglilinis ng asawa ko doon, naisip ko na mag-video-video na lang doon sa labas ng aming bahay. At hanggang dito na lang guys. God bless sa inyong lahat. Don't forget to like and share. Bye-bye!